Good morning guys, happy Sunday. Maglilinis tayo ng kotse dahil wala si brother. Yan. Lagay ko lang dito guys. Pwede ba? Yun. Uy, tumba man. Tumba man ba ikwi? Wala na. Hindi na ito maayos. Uy.
Makikita kung ano ang tunay na talsikan. Eh, talsikan yun. Ilipat, ilipat. Ilipat kaya natin ba dito? Dito sa ating pwesto. Dito sa ating pwesto. Pag nagla-live. Yan, ganyan. Yan. Pwede. Cause I live. Oops, huwag kang matumba. Lipat natin sa likod, guys. Yahoo!
Yan guys. Marumi ito, sinabutan ng ulan. Yan. Putik. Kaya di pwedeng punas-punas lang. Kailangan yan, kailangan ni paliguan gamit ang hose. Yan. Pati sa likod buo. Tapos patuyuin pagkatapos maligo. Yan. Uy, umipit ang hose. Umipit ang hose guys. Yun o. Linis ng Honda R S twenty twenty-four model. Yan. Alam mo eh. Ganyan lang kaya. Pastilan. Uy. Huwag ka mahulog ha. Yan. Masyadong dikit. Pagkaparada.
Humaba na. Magpatuyo na lang tayo guys. Magpatuyo na lang si Rickman. I feel will be over. Oh. 'Cause I live without your love. Yan na. Tuyo na. Konti na lang. Yan, hanggang dito na lang guys. Kahit hindi pa natuyo, <sighs> buo. Hahaba na ang ating video. Yan o, konti na lang. Tapos loob pa. Ayan, dugtong ko na lang mamaya. Ayan na guys, tuyo na. Napatuyo na ni Rickman. Pakita ko sa inyo guys ang loob. Ito na yung loob niya. Iyan o. Touchscreen na siya guys. Yung pinaka-monitor niya. Iyan o. Automatic.
R S Honda. Wala na siyang seat cover guys. Yan. Leather, leather naman. Sobrang smooth. Tapos ang ganda ng dashboard niya. Ano na siya? Latest. Meron na siyang ano, tinatawag na road sensing. Yan. Yung kamera na yan. Yan yung ano, road, sen-, road sensing kung tawagin. Road sensing. Yan, nakaano yan. Hindi mo na to basta-basta. Di ka basta-basta makapagliko kung hindi ka nagsisignal. Uy, dandahan lang Rickman. <laughs> Yan na. Ayan, tapos na. Ayan na guys, tapos na ang ating paglilinis ng Honda R S uh, twenty twenty-four model. Yan, isang taon lang to guys. Mahigit. Nag one year na to. Yan na. Meron pa palang har-, harap. Yan na. Yan, hanggang dito na lang guys ang ating vlog tungkol sa paglilinis ng Honda R S. Pinawisan na si host ng maraming singot. Ayun. Yan. Hanggang dito lang guys ang ating vlog sa paglilinis ng ano, dito sa likod guys. Pakita ko sa inyo. Five seater. Yan. Ayan ang pinakalikod niya. Yan. Yan, hanggang dito lang guys. Bye bye. Upload ko rin to. Thank you for watching.